Kumusta na tayo? Ha?
Hello guys, uh, mga katikang natin dyan, kumusta kayong lahat? Ngayon po ay wala ng ulan, so patuloy tayo. Balikan muna natin ngayon ang mag-ama dito sa Managasi, Tabogon, uh, Cebu. Marami pa kaming uh, pupuntahan pahatiran ng tulong, pero sa ngayon dito lang muna tayo sa mag-ama. Mayroon ding nag-abot, so ihatid natin. Ang bahay nila nandoon sa unahan, dyan sa unahan sa may bundok, sa gilid ng bundok. Aakyat pa tayo ng konti. Sa nakaraan kong napanood ninyo, napuntahan natin sila, nahandugan natin ng uh, ayuda para sa pagkain nila. So ngayon po, balikan po natin, dagdagan natin yung uh, tulong natin sa kanila. Yan po, malapit na po tayo. Ang motor namin dito lang sa baba. So mamaya po aakyat tayo doon sa itaas. Samahan nyo kami.
Nagpatupi na ka? Huwag mo lagi nakuha sa babaw lagi.
Pakuha ang gamay.
Ha?
Dahil sobrang ano po, trek.
Ang hapon! Yan, nakabalik tayo dito. Kumusta na po yung kumustahin natin si Kuya. Paliw ko dong.
Hmm, sige, John Stephen. Hmm.
Yo, kumusta naman mo din eh?
Okay, okay ra wa pa tambal lagi.
Kumusta na tay? Ha?
Wa pa.
Wala pa mo na kay tambal.
Wala.
Ingon to si kuan katong pagmangkon na nana ko no.
Wa wa diri ang D B S W.
Mm.
Istorya mi.
Mm.
Na huwat lang tay ato giagad na dito man.
Mm.
Ay, giagad na dito kung sa to Cebu.
So nagkausap na kayo sa P H W?
Wala.
Nagstory na? Hmm?
Wala pa katulang si Mama Riz.
Mm.
Wala akong laguhag. Andos ko ang papel tanan. Kaya kompleto na ko sa papel tanan.
Kompleto na sa papers.
Oh.
Tapos di papaabot lang mo.
Mm.
So yan po ah, hanggang ngayon hindi pa nabigyan ng pre na gamot si Kuya Yuli.
Sa nalalaman ko lang po dito sa probinsya, hindi po madali ang proseso na makakuha ng uh, libreng gamot sa sakit na T B. Sana noon pa lang, ang ginawa sana ni Kuya Yuli noong uh, mayroon na siyang uh, kakaibang uh, naramdaman sa kanyang uh, sarili, nagpa-check up sana agad. Tapos kapag uh, nalaman na mayroon siyang sakit na T B, pumunta sa Barangay Health Center. Tapos ang Barangay Health Center naman ang mag-endorse doon sa bayan. Kung hindi ako nagkakamali, endorse pa to sa Cebu City. So hindi po madali ang proseso. Karamihan kasi dito sa probinsya kapag magkaroon ng sakit na T B, mahiya, matakot, magtago lang. Saka naasikasuhin kapag lumala na. Dahil kapos sa pira, pumunta agad sa mga health center. Tapos, yan nga, ang sabi ko, hindi maasikaso agad dahil sa dami ng uh, may sakit na ganon, hindi lang uh, isa sa buong uh, bayan, marami. Kaya matagal-tagalan ang pag-process, kaya antay-antay lang talaga tayo.
Buhaton na to tay, paabot-abot ra kita nila tay.
Abot-abot lang.
Oo. Ikaw dong, nagpatupi na ka.
Mm.
Ay, kuno, imong kan taas pa man lagi buhok.
Kung nang ipaputlan.
Kaya nagtuyo.
Ha?
Kung ipaputla gamay.
Putla nimo unsa man na kasi naglungag na.
Di man nalungagan.
Unsa man na?
Nang kuan ay. Tam nga.
Herbal ba? Herbal.
Herbal gipa kanang gipabukalan.
Dito ko.
Unsa kaya angay natong buhaton ani? Unsa kaya angay natong buhaton?
Kaya na pa'y kwar.
Ako sad naglibog sa ko unsa nato angay buhaton ni tatay kay kini laging nagpaabot ta sa pre nga tambal sa T B kay naa mo ginay pre nga tambal sa T B nga maintenance.
Ambot.
So hantod karon wala pa gihapon, paabot-abot lang daw. Kumusta ang inyong konsumo?
Aman.
Naa pa? Nya naa pa kay kwarta?
Ana kay Palit kog kaldereng.
Ha?
Palit kog lutuanan.
Palit kag lutaanan. Aw, kanang stove para mini stove para hindi na siya mag ano, mag maggatong dito, hindi na maghaling din sa lalom.
Oo.
So diha lang ka sa taas.
Oo.
Oo. Ikaw Mark, nagtrabaho ka Mark?
Wala na yay.
Ha? Nganong wala ang kang trabaho?
Ipa undang man ko.
Kinsa nagpaundang nimo?
Mm, kung amo.
Basi ko po ka nagtarong sirog trabaho, absent absent po ka?
Wa man ko absent absent.
Ha? Gipaundang na ka?
Mm.
Oo.
Namo siya gipuli.
Naigipuli? Oo. Yung unsa naman imong gibuhat ron kay wala man ka ning eskwela?
Nara diri sa balay.
Dira ra ka sa balay. Wa po kay mga buhi-buhi. Ha? Mao ba? Yan si Mark dati po ay nagtrabaho po sa ano po, uh, junk shop. So pinahinto daw sa kanyang amo.
Kay singang gani,
Mm.
tadog lang ng X-ray sa damog.
Ang uh, second option ni tatay, punta sila sa ano po, sa Damog.
Ah.
So doon hindi pre, kailangan bilhin mo yung gamot siguro pagkatapos. No? Sige, bigyan lang kitang ano tay. Punta kayo ng Damog, ha? Ha? Habang nag-antay-antay sa pre na gamot dito sa Tabogon. Ha? Oh, yan po. Ito lang po, ah, ito lang po ang uh, naisip nating paraan. Kasi si tatay, palala ng palala yung sakit niya, wala pang maintenance sa kanyang sakit. Ito tayo. Galing ito ni Ate Ami Davidson. Ate Ami Davidson, maraming salamat po. one, two, three, four. four thousand five hundred tay.
Ah, salamat, salamat kayo.
Ha? Ah, punta ka sa Damog. Sige tay ha. Ah, kana lay buhata. Ha?
Mao na lang gyud.
Mm. Kana lay buhata adto lag Damog no, masakay ra kag motor.
Ah.
Mm.
Salamat ya.
Uh, unsa man na imong gikuan diha? Ano?
Nag-itos ko kuan.
Unsa man na giitos nimo? Unsa na siya nga herbal?
Ngo. Sige nganan. Ay sige Yato yun sa ginganan eh. Alingatong.
Alingatong. Alingatong. Mm. So nag-ano po, nag-itos ng alingatong daw, herbal daw. Imno na nimo. Kinsa po yung nagtudlo ana?
Ah, mga tigkatiguan na sa ubos.
Mga tigulang diha sa ubos. Mm. Ah, imo ra nga timano nimo papa dire.
Oh.
Oo. So ngayon nag-ano po, naglaga ng herbal.
Aling
Tinatawag na alingatong. Sige ha, ah, yan lang po ang update natin kay Tatay Yuli ngayon. So maraming salamat Ate, Ate Ami Davidson. Yan po, medyo madulas pa yung daan. At saka medyo hapon na. Buti na lang ngayong araw walang ulan.
Sige. Sige tay ha. Uh, hinahinay na lang mi ha.
Salamat, salamat. Sige, salamat ha.
So siguro lang na ha. Pwede na na, no?
Yadto na ko damog.
Yung atog damog para ma mabigyan kayo agad ng kasi unang tambal ba?
Oo.
Habang nagantay kayo dito sa pre sa pre nagamot sa bayan sa Tabugon.
Mao na lang, oh.
Ana na lang, no? Oh, so gan gano'n na lang ang gagawin ni tate. So, sige ha, uh, hinahinay lang eh. Mark.
Oo, sige.
Adto sa miya. Si Mark nagpatupi pero ko gamay ra magikuha sa buhok. Daghan taas pa man gihapon. So,